Hi guys! Magandang araw po. Good morning na din. Okay? Ang video na to is para po sa mga gustong mag-renew ng driver's license. Okay? Guys, meron po silang bagong hinihingi ngayon yung L T O na kailangan nyo po mag-exam. So, una pong gagawin nyo is punta kayo sa Google. Search nyo po yung L T M S portal. Gumawa po kayo ng account doon. After nyo may account na, click nyo po yung C D A Online Validation Exam. Guys, twenty-five questions po. Yung twenty, kailangan masagot nyo ng tama para mabigyan po kayo ng C D A, C D E certificate. So, after nyong maipasa, meron po silang ipadala sa'yo na certificate na kailangan nyo lang pong i-print. So, para hindi po kayo kabahan, mas maigi po guys na sa bahay, sa bahay nyo gagawin yung exam. Huwag po kayo mag-alala kung hindi kayo makapasa sa unang exam nyo dahil pwede po yan ulit-ulitin hanggang sa makapasa po kayo. So, pag nakapasa na kayo at meron na kayong hawak na C D E, uh, certificate, pwede na po kayong pumunta sa accredited na naman nila na nagmi-medical. So, magpa-medical kayo guys at antayin nyo yung result. Sa amin is four hundred po yung bayad. So, ewan ko dyan sa inyo kung same lang din ba. So, pag hawak nyo na po yung medical result at meron na din po kayong C D E certificate, pwede na po kayong pumunta ng L T O. So guys, ito po yung tatlong dadalhin nyo para hindi po kayo pabalik-balik at walang hassle. Dalhin nyo po yung lumang driver's license nyo, result ng medical, at C D E certificate. So, doon po sa L T O, pag doon na sa driver's license, wala, ang bayad po is five hundred eighty-five kung wala po kayong mga, ah, huli-huli or mga penalty. Yun lang po yung babayaran nyo.
So, ngayon, pag pagkatapos nyo bayad is doon, picture na kayo, peperma, tatanungin kayo kung magpalit ba kayo ng perma, kung wala naman kayong babaguhin, so go. Then, makukuha nyo na yung driver's license nyo na eto lang po guys, papel lang po, pagkalapad-lapad. Yun lang po yung ibibigay sa inyo for temporary license. Yung plastic pa po daw is wala pa. So, i-inform ka lang po nila sa F B page nila kung meron na. Pero guys, huwag po kayo mag-alala dahil doon sa L T M S portal, meron po tayong digital na I D doon. Yung digital na I D po natin doon is katumbas po yun sa ating physical card. So kung anumang transaction na pwedeng paggamitan ng physical card, pwede po yung digital card natin, yung digital I D. So no worries pa din po. Ito pong license na to, kung wala kayong mga huli-huli or mga penalty, bibigyan po kayo nila ng ten years. ten years valid, valid na po ito. So, guys, yun lang. Thank you. Bye-bye.